Suki po sa mga gimikan ang limang taong kinakasamang si Maui. Si Jason naman, iniwan na lang daw nito matapos sumama sa ibang lalaki ang kanyang live-in partner. So makakausap natin si girl, si Ma- ah, si Jason, si Jason na iniwan. Siya yung may girlfriend na yung girlfriend niya may nakilala sa bar. Nangyari nga daw po yan matapos hindi man lang magpaalam at mabilis na nag-alsa balutan ay mag-live-in na sila. Bago yan, lagi daw inuumaga itong si babae sa mga gimikan na kanyang pinupuntahan. Ang depensa ni Maui, nagawa raw niyang iwan si Jason dahil pakiramdam niya, wala raw siyang future sa kalahating dekada na live-in silang dalawa. Kaya nga sabi ko sa inyo, bago natin i-judge yung babae, pakinggan muna natin yung storya. I'm not saying na, 'di ba, tama yung ginawang pag-iwan, 'di ba? Pero baka kasi may dahilan. Wow. Kahit anong dahilan pa yan, no? Basta pag niloko mo yung tao, parang hindi ka tanggap-tanggap. Pero pakinggan muna natin yung storya, baka naman kasi matanggap nyo. O, ito mula sa Bulacan. Kamusta na kaya? May tubig na kaya dyan? Diyan kasi yung area na nirereklamo ko eh. Prime water, ano na? Abot ba tayo ng third day? O, ito, kausapin po natin si Jason. Hello?
Hello po.
Hi! Uh, good afternoon po.
Good afternoon, ma'am.
Yes po, si Chacha po ito ha, kasi si Popoy medyo may inaasikaso. So ako po muna yung makakasama ninyo.
Okay, ma'am.
Parang ayaw niyo po.
Okay lang, ma'am. Okay lang.
Ah, okay naman. Para kasing napilitan, kuya. Eh. Okay. Sige po. Kuya Jason, twenty-seven, ano pong ginagawa niyo sa buhay?
Ah, tumutulong po ako ngayon doon sa kaibigan ko sa mga gawaing bahay sa bahay sa lugar nila.
Ah, so nagko-construction po kayo?
Sa paglilinis lang ng mga gawain sa bahay, tumutulong po ako.
Ah, so nagki-caretaker po kayo ng bahay?
Yes, ma'am. Oh, yes.
Ah, oo. May sinusweldo po kayo ah, sa pagki-caretaker na iyan, kuya.
Meron naman po, meron naman po.
Kung hindi nyo po, kung, kung okay lang po sa inyo malaman, magkano po ang sinusweldo natin bilang isang caretaker po dyan?
Maayos naman po, umaabot naman po ng nine. At minsan po, inaabutan din po ako ng paunti-unti na sumit.
nine thousand per month.
Opo.
Bongga, oo nga no.
Opo. Na,
In fairness naman po, pwede na rin. Pero pag may pamilya ka, parang mahirap makatawid sa siyam na libo. But anyway, ang mahalaga, may trabaho at nagsusumikap. Jason, so meron ka daw ikukwento, meron kang live-in partner si Maui, yung babae. Yung syempre babae. <laughs> Pwede rin lalaki, depende sa kanya. Okay, ilang years na kayo ni Maui?
five, five, ma'am.
Ah, kalahating dekada nga, five years. So paano kayo nagkakilala? Yun muna simulan natin.
Ah, minsan po ay ah, sa Sa pagsimba ko po ng Sunday, araw ng Sunday, doon ko po siya nakita.
Ay, taray, sa simbahan.
At nakipagkil- nakipagkilala po ako na, ayun po.
Gusto mo yung lumove life si kuya sa simbahan? Sige po, diretso po. So, sa simbahan.
Ayun po, nagpakila, nagpakilala lang po ako. Tapos po, eh, nadalas na po yung pagkikita namin. Tapos, ah, ayun na po, naging okay naman po kami.
So, nung nagkikita kayo sa simbahan, sino ang nagdadasal? Ikaw o siya? Paano ang eksena?
Parehas lang po, parehas lang.
Oh, simbahan ng ano to? Diyan ba yan sa Bulacan?
Opo, opo, sa Bulacan.
Oo. Sa ano nga yung sikat na simbahan dyan? Sa Barasoain.
Opo, Barasoain Church. Meron din pong Divine Mercy sa Marilao.
Oo. Mm. Saan ka ba sa Bulacan?
Sa Malolos po. Doon nga po mismo sa, malapit po sa Barasoain Church.
Malolos. Ah, okay. Pero hindi, ah, sa Barasoain kayo nagkakilala?
Sa bayan po, sa Katedral. Sa Katedral.
Mm-mm. Ibang simbahan, hindi sa Bar- Barasoain.
Opo.
Okay, so nagkatitigan kayo and then the rest is history hanggang sa naging kayo na.
Yes, ma'am.
Kung five years na po kayo together, kailan kayo nagsimula na mag-live-in?
Ano po, mabilis lang po. After mga ilang months lang po, ah, nagsama na po kami.
Mm-mm. Sino nagdesisyon, nag-aya na um, mag-live-in na tayo? Si ate ba o ikaw ang nag-suggest na magsama na tayo? Sigurado na.
Parehas lang po kami, parehas lang.
Pareho lang. Etong tinitirahan nyo, ito ba'y inuupahan? Kaninong bahay ito?
Umuupa lang po, inuupahan lang.
Mm-mm. Magkano upa nyo? Diyosera din si Chacha, pati yung upa inalam eh, no?
Three. Oh.
Ha? Hindi, tinatanong ko lang po. Ano po?
Opo. Mga, mga three thousand lang po.
three thousand.
Tumataas po, minsan bumababa po.
Oo, si ate po, anong trabaho?
Ganon din po, ah, tumutulong din po siya sa mga paglalaba, sa mga gawaing bahay din po.
So, para nagkakasambahay po siya, pero ano siya, stay out, umuuwi siya sa'yo.
Yan. Ah, yes, ma'am.
Mm-mm. Ano nangyari? Kasi ang balita namin, um, wala na kayo ngayon? Ano to, ginosting ka niya? Bigla na lang umalis?
Yes, ma'am. Ganun na nga po.
Sige nga, ikwento mo sa amin ang mismong pangyayari. Kailan mo pa napansin na parang napapadala siya sa bar? Sino nag-aya sa kanya dyan? Sige nga kuya, sa'yo naman galing ang kwento.
Yung mga, ang alam ko lang po, panatag ako kasi mga kaibigan niya, yung mga kasama niya, na hindi ko naman po aakalain na nagagawin niya yung bagay na yon. Na, nabigla din po ako, nagulat din po ako, nabigla na lang pong uh, nag-ayos ng gamit niya, tapos umalis na.
Kuya, kailan nagsimula ito na uh, nag, parang na-addict siya sa pagpunta sa bar? Anong taon yan? This year lang ba yan?
Yes, ma'am. Yes, ma'am. Kailan lang po.
Pero before, kuya, klaruhin lang natin, dati si ate, hindi ito mahilig mag-bar.
Hindi po, mahilig lang din po. Pero sa mga barkada lang, sa mga kaibigan lang.
Oo. Anong bar ito? Paddy's Point ba yan?
Eh, hindi naman po siguro dahil hindi ko din po masyadong inuusisa dahil tiwala nga po ako na hindi naman niya gagawin yon. Eh, yun po pala, gano'n na, nadadalas na po yung pag-inom sa mga ganyang lugar.
Oo. So this year nagsimula, pero hindi mo sinisita kasi kilala mo yung mga kasama, kasama ang mga kaibigan pag nagpupunta sa bar. Gaano kadalas mag-bar sa isang linggo?
Tatlong beses po, nadadalas na po.
Three times a week? Aba, parang walang trabaho. Sige-sige ang area, ano, oo.
Kaya nga po.
Tas anong oras na umuuwi?
Yun nga po, yung inuumaga na po.
Gaano kaaga ito? Alas kwatro ng umaga? Alas sais ng umaga?
Yes, ma'am.
Ah!
Nangyayari po yun.
Tapos pag umuuwi, lasing?
Madaling araw.
Lasing si ate pagka uh, umuuwi?
Opo, may pagkakataon po na ganun.
Mm, talaga totoo, Jeff, pamorningan si ate sa bar, parang walang live-in partner. Ilang taon na ito, itong live-in partner mo?
twenty-nine.
Mas matanda sa'yo, pero kumbaga hindi pa siya tapos sa nightlife niya.
Opo. Yes, ma'am.
Oo. Sinubukan mo siyang kumprontahin tungkol dyan sa pagbabar niya?
Ito pong huli, nag, na, nag-usap po kami.
Hmm.
Uh, bakit nga ganun ang kanyang inaasal? Ayun po, sabi,
Baka naman daw, ano, may mga nagsasabi dito, sabi ni Erwin Ocaña, baka naman kasi rumaraket lang, nagtatrabaho, extra income, baka naman, di ba, three times a week, nagwo-work na pala doon, kuya.
hindi naman po siguro kasi hindi naman po kami ganun ka, kagipit, sapat naman po sa pamilya namin.
So talagang pure, ano ito, talagang entertainment ang dahilan ba't siya nagpupunta doon. Kumbaga ay nagwawalwal talaga.
Yes, ma'am. Yes, ma'am. Yes, ma'am.
Pero sa tagal ng, kumbaga kung nagsimula siya ngayong taon, hindi mo siya sinisita kasi may tiwala ka sa kanya.
Yes, ma'am.
O, sinong gumagastos pagka gumigimik siya doon? Baka ikaw pa nagbibigay ng pera.
Hindi naman po, hindi naman po. Sila-sila din po, nagtotal, bibigayan na lang po siguro para maka...
Oo. And then, ano nangyari nitong huli? Kasi ang balita ko rin, meron daw nakilalang lalaki, tapos mukhang yun ang dahilan kung bakit nag-alsa balutan at hindi na umuwi dyan.
Eh, kung yun na nga po yung dahilan, dahil ba, wala naman pong ibang dahilan tayo nakikita dahil financial, okay naman po kami. Eh, gano'n na nga po siguro.
So hindi, gaano ka kumpirmado yung pinagpalit ka sa ibang lalaki? Kanino mo nakuha yung chismis na yan?
Nadidinig-dinig ko lang din po, pero hindi ko naman po ah, confirm na gano'n nga po yung aasalin niya. Pero nitong huli po, ah, maliwanag na po na na yun ang dahilan kung bakit niya gagawin yung bagay na yun.
Paano mo nasabing maliwanag? Nakakita ka ng pruweba na talagang pinagpalit ka?
Yes, ma'am. At saka sinabi na rin niya po na yun na nga po, yung sasama na po siya dun sa sa tao na yun. At iiwan niya, iiwan niya na po ako.
Etong, etong lalaki na pinagpalit niya sa'yo, uh, kilala mo ba? Nasabi niya ba sa'yo kung bakit siya nagdesisyon na mas piliin yun if five years kayong magkasama?
Hindi po eh. Hindi ko po kilala eh.
So, hindi niya nakwento sa'yo kasi parang dito sa, sa sinasabi ni ng mga tao natin dito, ang depensa daw ng babae, pwede, hindi ba natin pwede makausap yun? Gusto mo makausap mo, sayang. Ang depensa daw ng girlfriend mo, kaya ka niya iniwan kasi wala siyang makitang future sa'yo. So, kaya ko tinatanong, anong profile nitong lalaki? Anong trabaho? May ipon ba? May sarili bang bahay? Bakit nagdesisyon na ipagpalit ka? Kuya, hindi mo rin alam.
Hindi po, ma'am. Eh, tulad nga po nung sinabi niya na iniisip niya na na walang future sa akin, siguro po mas mataas yung tao na yon, mayaman o mas mas higit niyang nakikita yung mga gusto niya kaysa sa kaya kong ibigay.
So may possibility nga na mas may pera sa'yo yung lalaki.
Parang gano'n na nga po.
Pero totoo ba yung sinasabi niya na wala siyang future sa'yo? Eh parang mas mawala, walang future sa kanya kasi nga siya tong palabar. Bar top-notcher.
Sa akin naman, sa akin, sa akin naman, ang masasabi ko,
Chareng! Top-notcher sa bar. Oo. Ano yon?
ang masasabi ko, hindi ko naman po pwedeng salitang tapusin na wala siyang future. Kasi minsan, nasa taas tayo, minsan nasa baba tayo. Kung magsisikap kaming dalawa, pwede namang gumanda yung buhay namin.
Tama. Pero hindi, gusto ko lang, kumbaga ikaw mismo, para sa'yo, wala kang pagkukulang kasi masipag ka naman.
Ganun po, opo.
Mm-mm. So hindi ka naniniwala doon sa binigay na depensa sa'yo. Pakiramdam mo talagang nakakilala lang ng iba. Pero, pero hindi totoo yung dahilan na walang future sa'yo kasi nagsisipag ka naman.
Yes, ma'am. Yes, ma'am.
Mm-mm. O sige. So paano ang gusto mo mangyari ngayon? Paano ka namin po pwedeng matulungan?
Yung gusto ko po sana na na mapaunawa sa kanya na hindi kailangan yung ah, kayamanan o anuman. Minsan kahit simpleng buhay lang, maghintay lang ng konti, ah, magiging maayos din kami.
Mm, ganda nung sinabi ni Kuya, no? Alam nyo, ang swerte nyo pag nakahanap kayo ng partner na sabay kayo mag-grow together. Or sometimes, pag medyo hindi nakakasabay yung partner mo sa growth mo, hindi mo siya iniiwan.
Yes, ma'am. Ma'am.
Meron kasi pag nagsimula sila na pareho silang walang-wala, no nagkaroon na yung isa, iniwan na yung partner. Parang wala na, wala nang pake, wala nang pake dun sa partner niya. Eh, ito yung kasama niya nung panahon na walang-wala pa siya. So parang yun ang pakiramdam mo na iwan ka sa ere.
Yes, ma'am. Parang ganun na nga po.
Oo. Ginagawa mo naman lahat, pero iniwan ka pa rin.
Yes, ma'am.
Parang si Sara at uh, Marcos, di ba? Baklas-baklas na sila. Charing! <laughs> Naisingit ko pa yun. <laughs> Wala nang unity. Sa pagsasama din ni Jason at ni Maui, wala nang unity. Pero sige, Jason, medyo pinapalight ko lang yung sitwasyon kasi nafe-feel ko kung gaano kabigat tong nararamdaman mo. We're trying to contact yung girlfriend mo uh, or ex-girlfriend. Titignan natin kung ano pwede nating magawa. But you know, at the end of the day, talagang siya yung magde-decide. Pero Jason, gaano na nga kayo katagal na, kumbaga gaano na katagal na hindi siya umuuwi? Kailan siya nag-alsa balutan dyan sa bahay ninyo?
A month ago, mga isang buwan lang po.
One month na, oo.
Itong, opo, one, one month.
Um, may, may balita ka ba kung umuwi dun sa bahay nila o may kinakasama ng bagong lalaki?
Wala, wala na po akong ano eh, nas, nabalitaan dahil sa sobrang lungkot na rin po.
So, hindi mo siya sinubukang puntahan sa bahay nila? Hindi mo sinubukang habulin at suyuin?
Iniisip ko din po, kaya napanghihinaan nga po ako ng loob.
Mm-mm. Okay, meron tayong mga advice para sa'yo dito ha, bago ko ibigay sa'yo kung ano man ang gusto kong sabihin.
Yes, ma'am.
Uh, mamaya makakausap natin itong ating mga astig callers. So ito actually, nakaantabay na sa line, kausapin natin. sixty years old, isa ng senior citizen. Marami na itong pinagdaanan sa buhay, kaya for sure marami siyang masasabi sa'yo. Nanay Norma, good morning. Ay, good morning. Good afternoon. Nay?
Hello po.
Hi, good afternoon po. Magandang hapon.
Magandang hapon po, D J Chacha.
Magandang hapon din po. Nanay na ba o tita? May, may, may pamilya na ba si Ate Norma?
Nanay na po ako.
Oh, il- oh, eh, kasi syempre meron din naman mga sixty na wala pong anak.
sixty na ako eh. Po?
Ate Norma, naririnig niyo po ako, Nay?
Opo, opo.
Oo. Nay, na, narinig niyo po yung kwento ni Jason?
Opo, yung sumama po yung kanyang live-in partner sa iba pong guy.
O, sige po, kausapin niyo po siya, Nanay. Nasa kabilang linya po si Jason.
Okay po.
O, Jason, si Nanay Norma. Norma, si Jason. Hindi ko kayo nirereto sa isa't isa, ha? <laughs> Mag-uusap lang kayo. <laughs> Baka akala nung iba nirereto natin. Di po. Mag-a-advise lang po si Nanay Norma. Pamilyado na po ito. Okay, Nanay Norma, sige po.
Ah, hi Jason. Ah, for me kasi, ako din kasi, ah, iniwanan din ako. Actually, sinoli ko lang siya sa parents niya. Pero ako kasi, nag-move on ako sa sarili ko. Yung,
Taray ni Nanay, di ba sinole, parang gamit.
yes, ano kasi ako, nag-move on ako sa sarili ko.
Oo.
Nilibang ko yung sarili ko. Dinivote ko yung time ko sa mga anak ko. Nagpaka-busy ako sa iba't ibang bagay. Hindi ko siya iniisip. Yung sa akin kasi, pag iniwanan ka na, okay na yun. Huwag na nating hintayin bumalik, okay na yun.
So, Nay,
Kung sumama sa iba, ibig sabihin, nag-fall out of love siya or something na may nagbago sa feelings niya. Ganun lang yun.
pinagpalit kayo sa iba, Nanay?
Po?
Pinagpalit po kayo sa iba?
Hindi.
Eh, ano po?
Nag-fall out of love lang kami pareho.
Ah, wala nang feeling sa isa't isa. Pero walang third party.
Yes po, yung emotionally wala nang attachment, parang gano'n.
Alam mo,
Parang, parang wala nang pansinan sa bahay, gano'n. Parang imbes mas stress ka sa pag-iisip, siyempre, di ba, stressful din yung kasama mo sa bahay tapos hindi naman kayo in good terms, much better na maghiwalay.
mm. Alam mo, Nanay Norma, isa rin yan sa ano, masakit na maranasan. Yung um, ma-fall out of love kayo sa isa't isa. Mas masakit yun kasi walang reason. Talagang wala na eh. It's not working, you know? <laughs> Diba parang nagising ka na lang isang araw na, ay wala na talaga. Emotion, emotionally drained ka.
Yes po, ma, D J.
Oo.
Kasi ano, kasi kami actually L D R, ah, long distance relationship na thirteen years kami hindi nagkita din.
Ah.
Dumating siya na parang walang nangyari, na hello, hi, gano'n. So, ha? Parang gano'n lang. So, sa akin, nag-move sa akin, mas maganda yung umal-, umuwi siya doon sa kanila, sinoli ko siya.
Mm, so ang ad- mm.
Then ngayon, nag-, nag-move on siya, mas masaya siya nang nag-isa siya, masaya din ako.
Talagang inulit-ulit ni nanay ang salitang sinauli ko siya.
<laughs> Pero di ba kasi kailangan kasi di ba maging masaya tayo sa buhay natin. Pangit yung magkakaroon pa ng bitterness na ba't ako iniwan, bakit ganito, bakit ganon, instead na ganon.
Oo. Pero, oo, doon naman sa kabilang banda, yung mga tao na may tanong na ba't mo ako iniwan, ba't ganito, yung mga hindi pa makamove on, hindi rin natin sila pwedeng pilitin na makamove on agad.
Opo, opo, mahirap din po yun. Ano din po kasi yung ma'am, process, process din kasi.
Correct.
Ako rin kasi pinroseso ko yun ng matagal.
Mm-mm. Gaano po katagal? Nag-bar din po ba kayo para maipro...
Ay, hindi po. Yun lang po ako kasi nagsimba, gano'n.
Ay, hindi po. Opo. Naitanong lang po. Sa simbahan si nanay.
Sumali sa mga activities, gano'n, nag, nag, ano.
Kasi totoo yun eh. Kanya-kanyang coping mechanisms yan, di ba? Pagka nagta-trying to move on tayo. Merong pala bar, merong pala lasing, merong pala shopping, si nanay pala, pala simba.
Yes. Mm-mm, mm. Nanonood ako ng ano nyo, ng vlogs nyo.
O, si nanay nanonood lang ng vlogs ko, nakaka-move on na. Tsaka pala simba siya.
Yes po, totoo. Kasi yung mga payo nyo kasi, di ba, parang maganda din, nakaka, minsan napapaisip ka din, ay tama siya, gano'n. Manood ka lang ng mga gano'n, yung mga nagpapayo ng mga D J, katulad ni D J Chacha.
Oo. Mm-mm. Masarap pakinggan yung storya ng iba, no? Pero pag ikaw na yung nandun, ang sakit.
Yes. Yes, totoo po yan. Pag ikaw na yung nando sa situation, hindi mo alam na, ay nagawa ko, ay nagawa niya. Parang gano'n. Pag kaya niyang gawin, parang siguro, feeling ko kaya mo din.
O sige. Maraming salamat po, Nanay Norma. Sana makausap ka namin one of these days. Parang masarap din pakinggan yung nangyari sa kanya. Yung falling out of love.
Oh, yes po, maganda po story ko. Joke.
Sige po. Maraming salamat. Yan nga si Nanay Norma. Taga saan si Nanay? Makati, no? Oo. Si Jason ng Bulacan. Balikan natin. Jason?
Yes, ma'am.
Oo. Um, yung sinabi ni Nanay Norma kanina na siya, talagang nag-move on na lang siya on her own. Sinauli ko na siya. Sinauli ko siya dun. Naalala ko tuloy yung, yung ibang mga in a relationship eh, no? Oy, pag di ka umayos, sasauli kita talaga sa nanay mo. May mga ganyan tayo naririnig eh. Kung makapagsauli, parang nanghiram lang ng libro sa library.
Yes, ma'am.
<laughs> Pero, um, kidding aside, ah, kagaya ng sinasabi ko kanina, Jason, alam mo ang tao, dahil iba-iba tayo, meron din tayong iba't ibang paraan ng pag-cope, 'di ba? Dito sa sakit na nafe-feel natin. Iba-iba yung proseso na ginagawa natin at pinagdadaanan natin. Kasi iba-iba rin talaga tayo, hindi lang ng pagkatao, kundi lalo na ng pinagdaanan. So for you, ngayon, na hindi ka pa okay, that's okay that you're not okay. Di ba may ganong movie, It's Okay Not to Be Okay. Totoo yun, hindi naman po araw-araw masaya ka. Hindi araw-araw happy-happy lang. May mga pagkakataon sa buhay natin, dadating tayo sa pagsubok. At eto yon, Jason, nasa pagsubok ka ngayon. Hindi mo sure kung bakit ka iniwan because binigay mo naman lahat. Nagpursige ka naman, nagsikap ka naman, but still, still not enough. And feeling ko sa ganyang klase ng relationship, um, mas wala kang regret kung sakali man na makamove on ka na kasi binigay mo lahat. Mas mahirap mag-move on knowing na sana ginawa ko to, sana binigay ko. Ikaw hindi, binigay mo talaga. So wala kang dapat pagsisihan.
Yes.
'Di ba? Hindi tulad ng iba, hindi umall out sa relationship. Kasi ako naniniwala talaga ako, kapag nasa relasyon ka, all out ka talaga dapat. Hindi, kung may ititira ka for yourself, but also dapat ibigay mo lahat. Lahat ng pagmamahal, lahat ng pag-aalaga. And since ginawa mo naman yon, you will, you, hindi ka parang, hindi ka magkakaroon ng regrets in the future. Pero ngayon na hindi ka pa nakaka-move on, okay lang yon. Pero you have to help yourself. 'Di ba? Um, hindi ko alam kung kailan, pero pag tinulungan mo yung sarili mo, I'm sure darating ka sa point na gigising ka, nasasaktan ka pa rin, pero hindi na masyadong masakit tulad ng dati. No?
Yes, ma'am. Yes, ma'am.
So, siguro ano na lang, um, one last conversation dito sa ex mo. Try mo pa rin na kausapin, i-check kung talagang hindi na ba maaayos to. Kung ayaw mo naman na, okay lang din. But it's up to you kung gusto mo pang habulin, gusto mong tanungin, yun na ba talaga yun? Five years to, itatapon mo na lang ba lahat? Yun nga rin yung iniisip ng iba eh, ganun ba kadali na itapon yung five years para sa bagong nakilala lang? Di, di ko masagot kasi may mga ganun talagang tao na minsan ang tagal nyo magkasama nitong tao na to, tapos may makikilala kang bago. And willing ka i-risk lahat ng yon para dito sa bagong taong to. Sana na lang kung di man kayo magkabalikan, sana worth it etong pain na nafe-feel mo ngayon dito sa bagong relationship na pinalit sa'yo ni ate. Sana maging okay sila. Diba?
Yes, ma'am.
Bibigyan kita ng chance na magbigay ng message dito sa ex-girlfriend mo. Anong gusto mong sabihin sa kanya?
Ah, Kung ang pagkakataong mang yan ay binigay sa'yo, makita mo sana ang tunay na kahulugan ng pagmamahal.
Short but sweet. Yun lang yon.
Ma'am.
Nawala na si Jason. Parang, akala ko inanod ka na ng baha.
Yes, ma'am. Opo. Yes.
Kasi bahain dyan sa Bulacan eh.
Umulan po.
Sorry, sorry. Pinapa-ano lang kita. Ginatry ko lang gawing light yung sitwasyon.
Yes, ma'am.
Oo, pero Jason, oh, walang masama na umiyak. Kasi sabi nga nila, boys don't, don't cry, but real men do. Sa mga ganitong klase ng pagkakataon, there's nothing wrong with crying, with, with embracing the pain. Kumbaga, yakapin mo yung sakit na nafe-feel mo ngayon. Kasi hindi mo mahahanap ang solusyon sa problema hanggat hindi mo ina-acknowledge kung ano yung problema. Hindi ka rin makaka-move on hanggat hindi mo tinatanggap na nasasaktan ka. Okay?
Yes. Yes, ma'am. Thank you po.
Mm-mm.
Naniniwala po ako dun sa mga sinabi niyo po.
Buti naman. Charing! <laughs>